At magandang araw sa atin lahat mga kabayan, at narito po tayo para sa ating panibagong update. Umalma itong si Senator Bato de la Rosa sa pasabog nga ni Attorney Harry Roque na umano'y nandito na ang uh, mga investigador ng I C C para sa umano'y allegation laban kay dating Pangulong Digong patungkol sa extrajudicial killing umano na nangyari sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga. Kaya ayon kay Senator Bato de la Rosa ay umaasa siya na solid as rock as bato umano itong paninindigan ng ating Pangulong Marcos patungkol sa I C C na hindi siya papabor, hindi siya papayag na tayo ay pakialaman na, ng mga dayuhan. At uh, ilang beses na sinabi yan ni Pangulong Marcos, at kahit uh, itong si uh, D O J Secretary uh, Remulla, ito rin ang kanyang paninindigan. Pero noong medyo huli mga kababayan po natin, parang nag-twist. Dahil ang sabi nga, eh, pag-isipan, pag-aralan umano kung babalik ba tayo sa I C C. Kaya nga naman ito ay parang pahiwatig na para sa bawat Pilipino na mukhang naiba na nga ang pulisiya ni uh, Pangulong Marcos. At kung mangyayari ito, eh, ayon nga kay Attorney Harry Roque, eh, baka posibleng magkagulo umano. Ah? Dahil siyempre hindi naman papayag yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Digong at ng kanyang anak na si Vice President Sara. At siyempre itong mga senador po natin na aktibo at uh, talagang nagtatrabaho ng maayos uh, at idinawit nga ng mga nagko-complain sa I C C, mga kababayan po natin. Pati itong Senator Bato, itong Senator uh, Christopher Bong Go ay dinawit pa ang mga kababayan po natin. Pero ayon kay Senator Bato de la Rosa, kung ito umano ay uh, talagang papayagan ng ating gobyerno, eh makikipag-cooperate umano ito. At syempre hindi naman papayag na basta-basta na lang susuko itong kampo ni uh, dating Pangulong Digong. At kung mangyari yan, ako po, ha, mukhang uh, may iba talaga ang uh, ihip ng uh, isyu ng pamulitika sa ating bansa. Alam natin yan mga kababayan na yung ibang mga Pilipino ay nanahimik lang. Mukhang uh, minamanmanan, inaabangan lang itong galawan ng Administrasyong Marcos na dahan-dahan umiikot, nagtitwist na sila sa kanilang uh, pulisiya.
I will ask uh, D O J, why? Why, oh why did it happen? Because uh, as of the last uh, uh, last uh, conversation namin ng Pangulo, uh, yun nga, I got the impression that uh, his assurance to me is uh, solid as a rock. At bakit ganito, ganon? If indeed yung pagpasok nila ay sanctioned by this government, uh, authorized by this government, Kaya nga masasabi ko na laban bawi itong gobyerno na ito kapag gano'n ang mangyari.
However, if the entry is unauthorized, De La Rosa emphasizes that he will refuse to cooperate and will push for
So, yan nga mga kababayan po natin, kahit si Senator Bato de la Rosa ay parang napapaisip na. Pero nung nag-meeting sila ni Pangulong Marcos ay napangiti ito eh. Dahil sa sinabi umano sa kanya mga kababayan po natin, eh kapag binawi yan ni Pangulong Marcos, abay, talagang lalabas na siya ay isang uh, traidor, mga kababayan po natin. At ayon naman kay Solicitor General ay hindi pwede talaga na makikialam itong mga dayuhan sa ating bansa. Kung gusto nilang mag-imbestiga, mag-imbestiga sila, pero hindi pwede makikipag-cooperate umano ang ating gobyerno. Yan ang paninindigan ni Solgen Guevarra at yan din umano ang paninindigan ng ating gobyerno. Ah, pero mukhang naiba eh, kasi yung paglaya ni De Lima ay mukhang masyadong napaingay at handa pa umano itong magtestigo ah, para sa I C C laban sa kay Pangulong Digong. Dahil matandaan po natin mga kababayan, itong usapan ng extrajudicial killing ay una na itong uh, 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 parang nagkaroon na ng pagtinig nga mga kababayan po natin noon sa Senado uh, dahil sa mga nangyari umano sa Davao. So wala naman nangyari doon mga kababayan po natin. Naging kwento na lang. Kwento na lang sa Pagong hanggang tumakbo na Pangulo yung si dating Pangulong Digong. Yung pa rin ang issue na ginamit nila, wala pa rin napatunayan. So ngayon mukhang binabalik-balik eh. Kasi may nakikita po tayo mga ilang vlogger, itong mga malalaking content creator na mukhang hindi ako sigurado kung bayad man, eh mukhang isa lang ang kanilang kumpas. At ito ay binabalik nila yung mga dating issue ni Pangulong Digong. Lalo na nung lumabas ang survey na nangunguna ito sa pagka uh, senador. So ang pangalawang survey, itong Octa Research, hindi na siya sinama sa survey mga kababayan po natin. So halatadong may mga gumagalaw ah, para talagang sirain itong mga Duterte, itong si Pangulong Digong lalo na malakas talaga ang ugong-ugong na babalik na ito sa politika. So yun ang kanilang kinakabahan mga kababayan.
the deportation of I C C personnel.
Sobrang uh, encroachment na yan sa ating uh, sovereignty. Uh, hindi sila inauthorize ng gobyerno natin, then andito sila nag-conduct ng investigation, eh parang na tayong ginagawa ng mga tao na yan. I-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo ito for one.
Ayun. Yun pala eh. So dapat i-deport talaga yung mga yan kung nandito sila sa ating bansa. Tapos nagtatrabaho sila, nag-iimbestiga sila, abay illegal yan. So dapat talagang ipa-deport yan. So i-push po natin yan, Senator Bato de la Rosa, na dapat i-deport ha? Kung nandito sila at nagkakandak ng investigation which is unauthorized with our government.
Undesirable alien dahil nakikialam dito sa atin. They, they should do that. They should do that. Otherwise, uh, magiging inutil sila kung di nila alam na somebody's uh, uh, doing something under their nose. Dapat alam nila yun.
Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel, meanwhile, sees nothing wrong with the I C C's presence in the country. However, he notes the importance of I C C's cooperation with the state to be able to conduct an impartial probe.
Then dapat kausapin nila ang Commission on Human Rights, di ba? On on on, on human rights uh, complaints. So impossible na hindi sila maramdaman if they are doing if they are doing an honest to goodness investigation. Dapat maramdaman sila ng gobyerno. So kung wala rin, kung walang ganyan, that looks like wala pa sila rito. Although ako personally, I find nothing objectionable kung nandito na sila. Hmm.
So mga kababayan po natin, itong si, si uh, Senator Koko Pimentel naman ay mukhang neutral lang sa isyong ito. At uh, syempre alam po natin na kaalyado niya pa rin itong si dating Pangulong Digong. Eh, malakas na rin itong lumalabas na ugong-ugong na muling magkakaisa yung dating nahating P D P Laban. So video ito laylo lang sa ngayon muna. Pero alam po natin na susuportahan pa rin yan itong si dating Pangulong Digong ni Senator Koko Pimentel. So original na sila yung uh, miyembro ng uh, talagang original din na P D P Laban. So may medyo hindi lang pagkakaunawaan kaya nahati nga itong partido ng P D P Laban. So ganoon pa rin mga kababayan po natin, mukhang alam na ng ilang matataas na opisyal ng ating gobyerno kung nandito sila. So posibleng dinideny lang dahil ayaw nila ma-escalate itong issue dahil alam nila na napakaraming sumusuporta kay dating Pangulong Digong at lalo na ngayon mukhang naiipit sila sa issue dito sa House of Representatives. Itong uh, hinahanapan nga natin ng resibo, itong mga kongresista na hindi makalabas ng kanilang resibo sa umano'y extraordinary fund na hawak nitong mga kongresista. So mukhang uh, tuloy-tuloy lang uh, ang kanilang uh, ginagawa na demolition job laban dito sa dating Pangulong Digong at kay Vice President Sara. So alam po natin na isa sa kanilang gagamitin ay itong issue ng I C C. So abangan natin dyan kung hanggang saan, ano yung mangyayari, uh, ano ang magiging desisyon ni, ni uh, Pangulong Marcos sa issue ng I C C. Yan, abang-abang po tayo dyan, mga kababayan po natin. Maraming salamat at yan po yung ating update.